Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malamya na nga daw po talagang laro ngayon ni Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagpahiwatig nga daw po si JJ Redick na gusto nga po niyang ibalik si Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Ang video ngang ito, mga katrops, ay inihatid sa inyo ng 1xBet, ang number 1 legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng 7,000 pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng NBA, PBA at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na! Marami na nga po, mga katrop, sa mga fans ng Dallas Mavericks ang umasa na malaki ang magiging impact ni Klay Thompson sa kanilang team sa susunod na season. Subalit sa kasamaang palad ay mukhang malabo nga po ito na mangyari matapos ang nag-viral na video ni Klay Thompson sa social media. Dito nga ay nakita na sobrang nahirapan si Klay na makagawa ng kanyang sariling tira sa sinalihan nga po nitong pick-up game laban sa hindi naman makilalang player. Yes, ilang beses nga pong sumablay dito ang kanyang mga ginawang tira plus hirap rin naman nga po siyang dumepensa kahit hindi naman mga NBA players ang kanyang kalaban. Paano pa kaya kung isang legit na player na ng liga ang kanyang magiging kamatch up? Ika nga'y nagpapatunay lamang nga po nito na laos at tapos na nga na po talaga ang prime years ni Klay Thompson. Kaya mukhang kailangan na nga po ngayong magsimulang matakot ang mga fans ng Dallas Mavericks since malaki na nga po ang posibilidad na hindi nito maabot ang expectation nila sa kanya at masayang ang ibinigay na malaking kontrata sa kanya. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagpahiwatig nga na po si JJ Redick na gusto nga po niyang ibalik si Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Mismong si Coach JJ Redick na nga na po ng Los Angeles Lakers ang nagsabi na plano na nga daw po niyang gawing balanse ang kanilang lineup ngayon sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong center na merong malaking pangangatawan at kaya makipagsabayan sa ilalim ng basket. Kung inyo nga daw pong titingnan ang mga team sa West, marami nga po dito ang merong legit na malalaking center kagaya na lamang ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves, OKC Thunder, at maging ang Memphis Grizzlies, kaya kailangan na rin naman nga daw po ng Lakers na makipagsabayan dito at magpa-improve ng kanilang frontcourt. Yes, tama nga po ang inyong narinig, mga katrops. Isang sentro na merong malaking pangangatawan na kaya magdomina sa ilalim ng basket. At simula nga po nang sabihin niya ang ganitong klaseng pahayag, ay marami na nga po ang mga fans ang nagsabi na parang nagpapahiwatig nga po ito na balak niyang ibalik sa kanilang lineup ang kanilang dating big man na si Dwight Howard. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, mga katrops, as of now nga po ay nananatili pa rin naman ngang unrestricted free agent si Dwight Howard at gusto pa rin naman nga po niyang maglaro sa NBA, kaya maaari nga po siyang makuha ng Lakers kahit anumang oras ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.